Alam nyo ba kung paano pagkakasyahin ang iba't ibang crops sa maliit na space? Hello mga ka-agri! Sa video na to, ipapakita ko sa inyo yung ginawa ko dito sa aking backyard kitchen garden kung paano ko napagsama-sama itong iba't ibang klase ng gulay sa maliit na space. Coming up! Nandito po tayo ngayon sa aming backyard kitchen garden kung saan nagtanim po ako ng iba't ibang klase ng gulay na ginagamit namin sa kusina. So ito po yung aking center aisle. Dito nakatanim yung karamihan ng iba't ibang klase ng crops. Na napagkasya ko siya kahit maliit lang po yung space. Actually, may mga bakante pa nga po dito sa kabilaan. So ginawa ko po, nagtanim ako ng nakalinya dito sa pinakagitna ng aking aisle. Tapos gumawa ako ng trellis paakyat. Ang objective ko dito, makapagtanim ako ng iba't ibang klase ng gulay sa ganito lang kaliit na space. So, ang unang kinonsider ko yung mga crops na pwedeng lumilim. No, kasi may mga crops po na lumalaki tulad ng talong, ng sili, na pwedeng mag-provide ng lilim. Kung malilim yung area, mahihirapan pong lumaki yung ibang mga crops. No, mamaya ipapakita ko sa inyo kung ano yung mga na-encounter ko na problema dito. Okay, then next, yung mga crops na gumagapang. Kasi ang objective ko dito, makapagtanim tayo sa taas, sa gitna, tsaka sa baba. So yan po yung sinusundan ko na pattern. So sa taas, yung mga crops na gumagapang tulad ng sitaw, ng sigarilyas, pati ng pipino. So yan po yung mga nakatanim dito. Then sa gitna, yan yung sili, kamatis, soon itong talong. Then sa baba, sana yung mga leafy vegetables tulad ng pechay, tsaka root crops. So medyo nahuli yung root crops kasi hindi tumubo yung mga pinunla kong seeds. Tapos yung pechay naman, ayun, may kumakain, may mga snails pa rin dito sa aking garden dahil maulan kasi. So medyo mamasa-masa na naman yung surface. Kaya dumadami na naman yung mga snails. Pero may paraan naman dyan para hindi kainin itong mga nakatanim dyan sa ground. Budburan nyo lang po ng abo. Yan, para hindi siya lapitan ng mga snails. Ang problema lang, pagka inulan or nagdidilig tayo, nawawash out yung abo. Pagka wala na, babalikan nila ulit yung ating mga leafy vegetables. Ang ginagawa ko dyan minsan, pag talagang mapaminsala na itong mga snail na to, hinahunt ko sila sa gabi. So lumalabas ako mga alas 7 ng gabi hanggang alas 8, may dala-dala akong flashlight. Iikutin ko yung garden. Yan, nandun sila, nakakalat sa mga lupa. Minsan, andun na sa tanim, kinakain nila yung mga dahon.
Kasi active yan sila paggabi. Tapos pag umaga naman, makikita nyo yan sila sa ilalim ng mga paso, yung mga ilalim ng kahoy, yung mga lugar na mamasa-masa. Yan po yung kanilang binabahayan. So ang dapat natin gawin, mabawasan natin yung population nila para hindi sila maging destructive. Yung nakita ko naman na problema dito, nahuli kasi itong pipino, hindi siya lumaki na kasabay ng mga sitaw. Medyo naliliman kaya ang tagal niya pong lumaki. Ito. Yan, yung sitaw nandun sa taas, nakaakyat na sa trellis natin. Yung ibang pipino, ito pa. So gagawin ko ngayon para mabilis silang lumaki, kailangan nilang maarawan. So kailangan natin mag-trim at mag-pruning dito sa lower part. So pagka yan yung nangyari, naunahan yung ibang crops, i-trim nyo na po yung lower part. Yan, itong mga, yan, oh, yung mga side shoots ng sitaw, alisin nyo na. Total, doon naman yan sila gagapang dapat sa taas. Yan, alisin nyo na po ito. Yan, yung mga tumubo dyan. Makakatulong pa po ito para mas dumami yung bunga. Tsaka maging healthy yung ating tanim dahil nagko-concentrate siya sa pagbubulaklak tsaka pagbubunga. So wala na siyang ibang parts na palalakihin. Ito pa. Tapos itong bulaklak na to, ito. Yan, pwede natin din bawasan. Kasi naglagay ako ng bulaklak dito para maging natural insect attractant. Para puntahan sila ng mga beneficial insects, maging pollinator para dumami yung mga bunga ng ating tanim. At the same time, itong mga beneficial insects ay predator din ng mga insekto, ng mga peste. Kaya nakakatulong siya sa pest management. Ito pwede kong bawasan konti dahil malago naman siya. Or iurong na lang. Pwede na natin siya i-move dito ng konti. Yan, para maarawan itong mga pipino natin na nahuli. Yan, bawasan na natin itong bulaklak na to. Tapos itong kamatis natin, yung cherry tomato, nakaabot na po dito sa kabila. Dapat doon lang siya. Dapat dito lang siya banda sa unahan. Yan. Tapos itong garlic chives, ang role naman nito dito sa aking garden para itaboy yung mga peste, no? Insect repellent din yan siya. So pwede natin isama dyan yung mga spring onions, yung mga herbs na may mga amoy. So nakakatulong po yan para i-repel yung mga peste. Tapos yung mga parts din na may mga sira, yung mga dahon na may mga sira, alisin nyo na rin para hindi makahawa sa ibang mga dahon. Ito, tulad nito, sira na.
Yan. Tapos nakakatulong din po ito yung paglilinis natin dyan sa lower part para ma-improve yung airflow tsaka makapenetrate na yung sunlight. No, madidisinfect niya yung surface, at the same time matutuyo niya rin yung pinaka-surface na yan para hindi siya pamahayan ng fungus. Kasi yung gusto po ng fungus yung surface na mamasa-masa. So maiwasan din natin yung pagkalat ng sakit. So yung ibang crops dito may mga bunga na tulad nitong sitaw. Yan, ilang beses na po ako naka-harvest. Hindi ko siya pinapalaki ng gusto. Yan, mga ganito lang kalalaki hina-harvest ko na. Masarap siyang kainin, malutong-lutong. Ito, ayan o. Tapos yung sigarilyas natin, hindi pa nagbubunga. Pero yung sili natin, ayan, may mga bunga na kinakain nga lang ng ibon. Yung pipino nahuli na. So dito sa space na to, dahil nakaakyat na yung mga crops na sitaw tsaka yung sigarilyas, so pwede na ako mag-add ulit ng panibagong tanim. So dito, itatanim ko itong talong. Ayan. So itong talong naman, magsasanga ito pag lumaki. So sasakupin niya naman itong area na to. So hindi na siya makakasagabal dahil itong mga cucurbits, pipino, itong mga legumes, itong sigarilyas, tsaka itong sitaw, andun na yun sa taas. So may sunlight na natatama sa kanilang dahon. Kaya wala masyadong problema. So kahit lumago itong talong, walang problema. Then, habang maliit pa siya, pwede tayo magsabay ng mga root crops. Yung radish, yan, pwede natin itanim dito sa lupa para ma-maximize talaga natin yung space. So yun. So ginawa ko dito is vertical growing para ma-maximize ko yung space. Instead na palapad, paakyat yung dinesign natin. So tatlong layer, sa baba, sa gitna, tsaka sa pinakataas. So walang sayang. So kahit ganito lang po yan kaliit, parang 1 by 1 meter lang ata ito or maliit pa nga. Pero sobrang dami ng crops na maitatanim natin. Itong talong itatanim natin dito sa bandang gitna ng aisle. Kung sa gilid kasi, kahit malapad pa yung space, ang mangyayari kasi pagka lumaki siya, sasakupin niya po itong daanan. So masikip na. So dito natin siya ilalagay para yung pagtubo ng kanyang dahon dito sa labas, yung mga sanga niya, pati dun sa kabila. So hindi siya ganun ka sagabal. So dito na lang pala sa dulo, parang mas maganda dito. So ganun lang, i-design nyo lang po yung inyong garden kung saan mas magandang itanim yung mga crops, yung hindi siya lililim, hindi siya makakaapekto sa ibang mga tanim. Kumbaga kayo na po magdisenyo. Mas maganda kasi exciting, tapos para kang Para kang engineer, no? Pinapaganda mo yung iyong garden. Kinukonsider mo yung mga beneficial ng mga crops sa isa't isa. Then, ang maganda dito, ayan, oh, naabot ng mga legumes yung area na to, yung kanilang ugat nakarating dyan. Kasi yung mga ugat ng legume plants, tinitirahan po yan ng mga nitrogen fixing bacteria. So pinapataba ng mga bacteria na yan na nandyan sa mga ugat yung lupa. Meron niyang ammonia na kailangan ng halaman para mabilis silang lumaki, no, gumanda yung mga dahon. So sakto, dito natin itatanim itong talong. So hindi siya mahihirapan kumuha ng nutrients kasi available na yung ammonia, yung nitrogen, dyan sa pagtataniman niya. So, yan. So, takpan lang natin ulit. Tapos, diligan na natin siya. So, ibaon nyo lang po, isiksik nyo yung lupa para hindi basta-basta matumba yung mga bagong transplant. Tapos, diligan na natin siya ng swamp fertilizer. So, ganun lang po magtanim. Kung maliit yung inyong space, go for vertical growing. I-maximize nyo yung space doon sa ibabaw instead na palapad. So, kahit maliit lang yung area, maraming crops yung maitatanim po ninyo. So, sana po nagkaroon kayo ng idea kung paano magtanim sa maliit na space. Sana po tulungan nyo rin kami i-share yung mga information para makatulong tayo sa iba. Kung nagustuhan nyo po yung video na to, palike naman. Maraming salamat po. Happy farming!